Dali, kaya mo yan, kaya mo yan, kaya mo yan.
Hala! Sir!
Tulong, tulong.
Sir! Sir! Sige, sige, sige. Sir, upo kayo. Hala, hala. Sir! Ano nangyari?
May nakaaway na saksak.
Nasaksak ho!
Oo, may butas sa tiyan, lumalabas ang dugo, nasaksak.
Hala. Sino ho sumaksak?
Eh malamang yung kaaway niya, saan ka naman nakakita magkakampi, nagsaksakan?
Magkamag-anak ho ba kayo?
Ako?
Oo.
Tanong mo kung ano yung favorite color ko. Ako talaga pag-usapan. Siya lang yung pag-usapan natin. Siya ang nasaksak eh.
Sige, sige. Ilan ho ba yung tama niya?
Isa.
Isa lang.
Bitin ka. Gusto mo dagdagan? Tawagan natin sumaksak. Gusto mo? Tawagan natin.
Ay, di na ho. Okay lang ho. Okay lang ho. Malalim ho ba yung tama niya?
Ah, bantayan mo, kukuha ko ng ruler. Ano ka ba? Hindi ko na alam eh. Gusto ko malaman kaya kailangan ng doktor.
Ako, marami na bang dugo na wala?
Hindi siguro para umaarte lang eh. Ha? Tingin ko pati pamumutla niya, makeup lang. Ano ka ba? Gwardiya ka ba o doktor ka? Ba't tanong ka ng tanong, tumawag ka. Nurse o doktor, tumawag ka. Dali! Dali!
Nurse, nurse! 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 Nurse!
Bakit?
Nasaksak ko!
Ano ho bang nangyari? Emergency ho ba?
Ay hindi, magdodonate lang kaming dugo. Sayang ang dami.
Ano ho bang nangyari?
Ay, tanong ka naman. Nagtanong na siya, nagtatanong ka na naman. Bakit hindi lang natin gamutin to? Mamamatay na to eh.
Kasi naman ho, may nauna ho sa emergency room pasyente.
Ay, ano, paano sistema niyo ng emergency, ha? Alphabetical ba yan? Para may nasaksak? Para may dugo na wala? Ganun ba?
O de, sige ho, pasok na ho natin siya sa emergency room.
At, alam nyo, wag na lang, wag na lang.
Ha? Bakit naman ho?
Ang daming question and answer. Nagtanong yung gwardiya, nagtanong ang nurse. Ano susunod? Janitor, cashier, karpintero, tubero. Bago totoong doktor, pupunta lang kami sa hardware, bibili lang ako duct tape, the duct tape ko lang saksak niya. Baka magtagal pa ang buhay niya, kaysa hintayin kayo.
Sir! Sir, sir!
Oh, and by the way, hiyang-hiya naman ako sa inyo, no?